So ayun, no, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Nandito kami ngayon sa tabing dagat. Kaya tara, sumama na kayo.
Nagtuloy kami dito para magkaroon ng peace of mind at mag-relax. Napaka-importante talaga na magkaroon ng oras para sa sarili at makapagpahinga.
Nga ka.
Kasi bilang isang OFW, mahirap din yung araw-araw namin ginagawa. Kaya tara, samahan nyo na kami. 6:30 ng gabi dito sa Taiwan mga kaibigan. Nandito tayo sa area ng Siguan Village kung saan mga 10 minutong lakaran simula sa dorm namin. At ang trip natin ngayon mga kaibigan, camping. First time ko to, kaya tara.
Insan! Mekus mekus na insan! Oh, tornado!
Bukod sa camping natin nung mga bata tayo nung elementary, ngayon ay meron ng pa-fireworks, no? At magagawa na natin yung gusto natin gawin tulad ng pagbo-bonfire.
So yun guys, nandito kami sa 7-Eleven. Bibili kami ng yelo.
Aminado kami na marami kaming kapalpakan sa buhay dahil first time ko lang to, nalimutan din namin bumili ng yelo, ng tubig at marami pang iba. Pero dahil sa kapalpakan na yon, eh, nobody's perfect pa rin naman, no? So ang lesson learned lang dito mga kaibigan, eh kung magka-camping kayo ng mga tropa, eh dapat lagi kayong handa. Sa bagay, sa production lang kami nag-usap-usap na kami magka-camping sa tabing dagat.
Na. So hey guys, nakabili na kami ng yelo at tubig.
Talaga ng boses. Try mo din kumanta.
Wala akong boses. <laughs>
So ayun po mga kaibigan, no, pakita ko lang yung motor ni Dan, no? I-montage muna natin yan. Ito yung S-Max dito sa may Taiwan, no. Pabalik na kami ngayon dito sa may dagat.
Kasi
Iniwan namin si Mel para magluto siya doon. Kami bibili kami ng yelo. Nadaanan nga pala namin yung palengke dito. Malaki at malawak siya. Bilib na bilib talaga ako sa mga Taiwanese pagdating sa mga disiplina at kalinisan.
Okay, anong niluluto mo?
Natin. Papaitan na, idol.
Ah, papaitan! Ang sarap yan.
Papaitan minsan!
<laughs> Oh, tornado! Papaitan.
So ayun po mga kaibigan, no, habang nag-aantay kami ng aming kakainin na niluluto ni Tokayo, ay naisipan muna namin mag-picture-picture.
Sure.
Siyempre at mahaba yung oras namin dito. Dito kami mag-overnight, dito kami matutulog. Siyempre as usual, sino pa ba ang photographer ng mga yan? Ako lang naman mga kaibigan, pero mas marami akong natutunan sa kanila tulad ng pagbabaklas ng tent.
Ayan. Napakasarap naman ang nilaga na to. Ah, ano? Eh, nagluto. Oh. Kaya lang guys, tulog na sila. Pakita ko sa inyo. Si Tokayo. Ito yung punong abala. The best talaga magluto. Una yung punto ng madaling araw. Kumakain tayo. Food trip, man! Shee!
Grabe mga kaibigan, alas 6 na ng umaga, no, napakasarap ng tulog ko kahit sasaglit lang.
So yun, good morning, no. Gigising ko lang. Tingnan natin yung umaga dito sa tabing dagat.
Kung hindi nyo nga po matatanong mga kaibigan, no, yung tent na to ay galing kay Dan. So dalawa yung dinala niyang tent para magkasya kaming tatlo, no. So pakinggan nyo muna yung hampas ng mga alon sa tabing dagat. Off ko muna yung aking voice over.
Sa tabing dagat, mararamdaman mo ang kagandahan ng kalikasan. Alon na tahimik ngunit puno ng misteryo. At ang simoy ng hangin na humahaplos sa iyong mga balat. Maririnig mo ang mga himig ng mga alon na tila nagsasalita, nagdadala ng payak na kaligayahan at kapayapaan. Dito maaaring mahanap mo ang katahimikan at inspirasyon na nagbibigay saysay sa bawat sandali sa tabing dagat.
So ayun mga kaibigan, no, nandito tayo sa may tabing dagat. <laughs> Ang alon, no?
Yun no, grabe mga kaibigan, kahit gustong gusto kong maligo ng mga oras na to, eh, hindi ko magawa kasi wala akong dalang damit, no? At di rin tayo marunong lumangoy, no?
Kaya nagaya na
Kaya na lang akong kumain dahil gutom na gutom na kami at anong oras na at mamaya mainit na rin naman dito. Hindi ko maipaliwanag yung experience ko ng mga oras na to, no? Bukod sa masasarap yung mga pagkain, bukod sa sobrang tahimik yung lugar, nagko-complement yung pagaspas ng alon sa kapaligiran, sa environment, ay nagpasya na kami ligpitin tong tent na to.
na <laughs> Bobo eh. Hirapan ako. Bobo eh.
Habang hindi kami magkamayaw sa pagbaklas sa tent ay nakita ko si Akong, no, si Papa na nangingisda dito sa may tabing dagat. At tinanong ko siya kung meron na siyang nahuli.
Yocho.
Sabi niya wala pa daw at mamaya meron na rin naman daw susunggab dun sa kanyang pamingwit.
Wait.
Tinanong ko na rin kung malaki yung mga nakukuha ng isda o maliit ba. Sabi niya katamtamang kalakihan lang. At marami na nga nag-uuwian ng mga kababayan natin.
So ayun guys, yung buhangin dito, hindi ganun katulad sa Pilipinas. Pino naman, kaya lang iba yung kulay. Tapos may mga konting basura.
At naisipan ko nga na pumunta dito sa malalaking bato na to at humahakbang ako na para ako nakikipagpatintero ng mga bata ako, no. Naalala ko lang, no. Tapos may nakita nga akong kalawang dyan, may mga matutulis kaya doble ingat ako dyan sa paghakbang na yan. Grabe, napaka-solid ng view, no. Napakaganda talaga. Alam mo na connected ka talaga sa nature, no.
Talaga.
Yung hangin na sinasabayan pa ng malalaking alon ay talagang humahampas sa mukha mo at parang tinatampal ka ng tadhana. Kailangan mong bumangon, kailangan mong magsipag, kailangan mong gumising sa mga oras na kailangan mong magtrabaho dahil huwag kang tamad, huwag kang puro eksena, huwag kang puro pangarap, kailangan kumilos ka.
Na huwag ka.
So yung ganun yung sistema na sinasabi ng karagatan na to para sa akin na. So nahihirapan na akong maglakad niyan kasi napakataba na natin. Pauwi na nga kami niyan na sa mga oras na yan eh talaga na mahingal na hingal na ako, no. Grabe, sobrang nga ako nag-i-enjoy niya ng kakahakbang ko, no. Para talaga akong binabalik sa pagkabata ng mga panahon na ipaglaro ako sa mga laro ko nung kabataan, mga bangsa, mga luksong baka.
Na yung ko, sa
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam ba't naalala ko yung mga oras na yun. Siguro dahil refreshing yung lugar at kaya ako nakakapag-isip ng mga bagay-bagay na noon ko pa dati ginagawa. Ang sarap maging kasing bata talaga. Pwede nga lang talaga ibalik yung mga panahon na sana naging bata na lang ako para wala na akong problemang iniisip. Kasi habang lumalaki tayo, puro na lang problema. So pauwi na kami niya, nagligpit na kami ng mga gamit namin. At syempre, dinala namin yung aming basura, wala kaming iniwang kalat doon sa pwesto namin. At kung nakaabot ka dito sa aking dulo ng aking vlog, huwag mo na rin kalimutan mag-comment, I-like, i-follow itong page natin at yun lang at maraming maraming salamat. Peace out.